Hello guys! Eto na naman tayo dito kay nanay. Kilala kung kilala pa ba ako. Nay, kilala mo pa ako, Nay? Kilala mo ako?
Siyempre, ma'am, ikaw pa.
Ah!
Saan ka lang?
<laughs> Kilala pa pala ako ni nanay eh. Ang tagal na niya, oh. Tingnan mo, oh. May bumili na sa kanya agad ng Scotch Brite.
Right, marami akong utang, ma'am. Ginoo ko, pinutulan ka.
Ha? Ang tinda niya, tawas, chlorine, paminta, ano to? Ah, tina, wala akong barya.
Bariyahan mo muna. Ay, bariyahan mo.
Ah, ano to siya? Ano ba tawag nito? Gloves.
Globe.
Pamintang buo, bawang, pampabango ng ano, at saka, ay, tawas na ano. Wala kang tawas na tapol?
Mayroon.
Ah, saan?
Nandito. Dalawa na lang at tatlo. Yan.
Uy, pang ano pag nila, oh, yun.
Sa lason.
Magkano yan? Oh, may mga ipit pa. Ito, pang lagay ng, pag nagkaroon kayo ng ano, chicken pox ito, oh. Pwede, ayun. Alcampor. Ang daming tinda ni nanay. May mga salamin, tinan mo. Bising-busy siya. Kasi may bumili. Oh.
Online ka, ma'am. Tulungan niyo ako. Pinutulan kami tubig.
Ay, ito sa mga laga.
Wala kaming pambayad sa tubig. Wala na kaming tubig. Imbis na 3,000, wala akong pira.
<laughs> Ah. Ah.
Tulungan mo po ako, ma'am. Wala kaming pira. Pang ano, bayad ko sa Bombay.
Wala kaming tubig sa bahay.
Oo, nag-online ito. Kaya itong kaibigan ko matagal na itong hindi ko nakita.
Ah.
Ngayon lang. Saan ka na ngayon? Sa Amerika?
Nandito ako sa Pilipinas.
Galing ka na ba sa Amerika? Kasi nandyan, oh, ang dami mo ng online.
Ang dami. Ang dami.
Hi, bye-bye, Pilipinas. Anes Nanay Gloria, tulungan mo ko. Naputulan kami tubig.
Ay, naputulan daw sila.
3,000, wala akong pambayad. May utang ko sa Bombay, 40 mil. 800 ang araw ko.
Buti nakikita, nakuha mo yung 800.
Minsan hindi, magduduble. 2,800 pagka isang linggo.
Ah.
Pag tatlong araw hindi ko makahulog, 2, 2, 4.
La, grabe.
Kaya, ano, ang hiniram ko sa Bombay, <clears throat> hiniram din ng anak ko, 7,500.
40, ilang.
Hindi pala binayad ng ilaw, binilig laptop kasi nag-aral siya. Inutang naman sa atin niya. Kaya hindi nabayaran. Ay, naku, Diyos ko, akong mag-abaga.
Oy, mga langga, sa gusto nyong tumulong ha, bukal sa loob, walang sa pilitan ito.
Kaya tumulong kayo. Oo.
Walang sa pilitan, baka GCash.
Ipadala mo na lang sa kanya para ibigay din niya sa akin.
<laughs> May GCash.
Wala pa akong GCash.
<clears throat> Ayan, ito ang tinda niya ha. Maaga to, anong isang araw ko po ito na i-vlog, nakita ko siya.
Ano mo ako, ma'am? Sa mata-mata daw, mayroon daw.
<clears throat> Anong mata-mata?
Yung sa mata daw, may ano daw.
Sali ka?
Oo.
May cellphone ka?
Mayroon, pero wala pang ano.
Mamaya, punta ka doon sa bahay para ano ka ni Bibi.
Papuntahin ko to sa bahay. 1,500 na makuha mo doon.
O di okay na yun.
Oo. Alam mo ng bahay ni Spraki? Sa taas, Tibagan.
Oo nga.
Basta pag nagkaano lang, maluwag-luwag ng oras mo.
Yung anak mo ngayon, Judith, ano na, nag-graduate na. Yung problema ko nga yung mga Naka-abroad na sila.
Andun na, naka-abroad na yun. Oo, nakasampa na sa barko. O ba rin, may ganyanin mo yan, kaya ang init.
Init talaga.
Ay, ano
Alala mo yung nanguha tayo sa akin?
<laughs> Andun pa.
Hindi pa, doon?
Ah, Hindi na. Naalala niya mga langga. Oh.
Nagbalikan kayo?
Ah, ayan oh, di naman umalis siya sa bahay.
Pila yan dyan eh. Nandyan yata ano.
Andyan. Nagba-vlog kami. Hello guys.
Uy, ano mo si Alice Campos?
Sino?
Ano yun? Ipag kapatid ng asawa.
Ah, Shout out.
Bye!
Oh, sige na. Ano sabihin mo? Baka sakaling may tumulong sa'yo.
Salamat po, mami. Diretso na lang ni, ano, ni Janet ang ano, Ni Judith ang ano, yung pirang ibigay mo sa akin.
Judith.
O either, dito na lang ako araw-araw.
Ah, sige na, bye-bye ka na.
Bye-bye.
Bye. Thank you so much for watching.